Hello, hello, hello mga kapalawenyo. Ayan, so for today's video, syempre it's me again, you're the one only Pigeon Rider T V here in Puerto Princesa, Palawan. Ayan, so for today's video nga guys is, so ito na yung <laughs> ito na yung nailabas natin na unit doon sa ano, sa Wheeltek Palawan. Ayan, medyo pudpud na siya pero kayang-kaya pa rin uh, lumaban, kayang-kaya pang lumaban. So halatang hindi nagko-cornering yung ano, yung may-ari ng gulong na to. Dahil kita mo napakakapal pa ng gilid. Yan, medyo pudpud na yung gitna pero laban pa to para sa daily, para sa daily ano, use. So yun na nga guys, no. So pupunta tayo sa shop. So ipapakilala naman natin yung itong shop na to, no. So sama lang kayo sa akin guys. Ayan, so nagbukas na, saktong sakto. <laughs> So ipapakilala natin tong shop na to sa ating mga Palawenyo. So ano pa bang hinihintay ninyo? Samahan nyo ako. So dito tayo sa may looban namin, no. Ayan, so ito yung gulong na ikakabit natin sa mags ng pang sniper. Bali na-convert na kasi sa pang sniper yung gulong natin dito. Ayan guys, no. So malapit lang naman yung shop na yon. Malapit lang naman yung motor shop na yon. So yun na nga guys, dito na tayo sa may C K C Motor Parts and Accessories. Ayan. So malapit lang ito guys. Ang daming mga motorista dito kaya patok na patok yung kanyang pagawaan. Ayan. So ito sila idol, may binabaklas. <laughs> Ano idol, shoutout sa inyo. Eh, anyari dyan idol? Hmm. Ayan oh. Napakaangas pa ng Raider na ito. Oh. Shoutout sa may-ari. Sino may-ari idol? Kayo pa idol? Shoutout sa idol. <laughs> Ayan. Ayos, ang ganda oh. Naka gold bolts po. Lakas talaga ng dating ng Raider F I. Ayan. So yung gagawin nga natin dito guys is ito, ipapasalpak lang natin itong uh, gulong na to dito sa mags ng pang sniper. Ayan. So meron na tayong baon na tire sealant guys. <laughs> Ready ready na. Kasi nga hindi nga tugma yung kulay ng ating mags, no. Mags natin dito sa likuran is kulay blue. Sa harapan is yung kulay pula na ating pininturahan lang. Ayan. Ayan guys.
So dami dito guys mga parts. Ayan o. Kung nakikita nyo may mga gulong, may mga seat cover, ayan, mga bolts, kung ano-anong bolts, pipe, may mga pipes din dyan. Tapos machine na rin yung ano pala ginagamit para sa ano, sa pagkabit ng tubeless. Pwede rin ba to kuya sa ano, sa four wheels? Yung pang four wheels din pala to guys. Yan. Dami dami nilang mga accessories dito. Langis. Kompleto na, halos kompleto na nga dito. Kita nyo naman yung mga tools nila guys oh. Sa may labasan lang namin to kaya napakalapit. <laughs> Hindi ako nag-alinlangan magtakbo ng alanganing oras. So shoutout kay Idol, parati ko tong ano eh. <laughs> Ito yung idol ko dito eh. Napakalupit mag ano, asikaso ng customer. Kita nyo guys, siya na rin nagbaklas. <laughs>
We are back guys. Ayan, so bibirahin na ni Idol, baka daw birahin pa ng iba. Ayan, so lalagyan niya na ng langis, kaliwat kanan, taas baba. Joke. <laughs> Kabilaan lang yan guys, lalagyan ng langis para magdulas. Yan na, isasalpak na ni Idol gamit ang kanyang mahiwagang machine. Let's G, let's G guys, panoorin natin si Idol. At habang sinasalpak ni Idol ang ating gulong, meron tayong napansin kanina dito. Mayroon pala ditong Maxxis tire para sa ating mga big bike. Yan, so guys, Maxxis tire guys. Maxxis tire, baka naman. So yun na nga guys, kitang kita nyo naman si Idol. Oh. Simpleng simple lang para kay Idol yung pagsalpak ng gulong, no? So wow, hanip talaga. Ang bilis talaga basta gamit-gamit ni Idol yung kanyang mahiwagang machine and then yung kanyang mahiwagang toothpick, ay toothpick, ang pang ano pala, pang sikwat, ayun. To be honest guys, nahirapan talaga dito si Idol. Tinanong niya pa nga kung na-stuck yung gulong na to at sabi ko is kakatanggal lang yan ng may-ari. Kakapalit lang ng may-ari ng gulong. Kaya sabi ko hindi po yan stuck. Na-stuck. Yan. So grabing hirap ni Idol. Kitang-kita nyo naman no. Oh, tigas na tigas ang gulong. Grabe naman tong brand ng gulong na to. So sobrang tigas guys. Oh, tingnan nyo. Kahit anong um, push ni Idol is bumabalik pa rin. Ayan. So hirap na hirap dyan si Idol. Ginamit niya na ang kanyang buong lakas. Nag super science na siya. Number eleven. <laughs> <laughs>
So yun na nga guys, no? Dito tayo ngayon sa may barangay San Jose. So nandito po si boss, yung may-ari ng shop. Boss, anong pangalan natin, boss?
Ay, ah, pangalan ko ay si ah, Lester Estrada. Ah, ako yung may-ari ng motor shop, ah, C K C Motor Shop. Ah, sa lahat po ng may ano dyan, sa lahat po ng mayroong motor dyan.
Yun.
Ah, pasyalan nyo ako dito sa San Jose, sa unahan lang po ng Angela's Pool. Ah, pa, sa mga gusto magpa-overhaul, pa-wirings, sulit po tayo dyan.
Yun. So marami marami po siyang mga stock dito guys, mga pang big bike, big bike tires.
So, salamat po.
Yan. So kung gusto mo naman mag- mag-build ng ano, ng mga underbone natin dyan, may mga pang build po siya dito guys, no? So mula sa mga seat covers, mga bolts, mga side mirrors, et cetera. Napakarami pa siyang mga stock dito guys. Pati sa tambutso, ayan. So ang dami pa nga, mga rim set. Yan. So maraming marami siyang mga ano dito guys, no? Kompleto rin.
Ah, racing, ah, racing C D I na Sniper one fifty.
Yun.
Eh, Project F I po, baka gusto nyo.
Yun. Hanip pala dito sa shop ni Idol, no? Munting shop pero kayang-kayang bumuo. <laughs> Kayang-kayang bumuo ng mabibigat. <laughs> Mabibigat na mga pyesa-pyesa dyan. Meron din sa Idol. Ayan, no? So madali lang to mahanap guys. Lalong-lalo na dito sa may unahan ng um, Angela's Pool Resort dito sa looban ng San Jose. Yan. So tabing kalsada lang to guys, no? Tabing kalsada lang to. Bago mag ano to, bago mag Note Lodge.
Grabe naman yung si Idol. Mukhang veterano to. Mukhang veteranong maglagay ng tire sealant. Yan. So kung ano nung iniisip ninyo dyan guys. Ang tire sealant guys is gamit-gamit natin dahil naka-tubeless nga tayo, is malaking tulong itong tire sealant sa atin. Lalo na kapag bumiyahe tayo ng malayo tapos bigla tayo nabutasan, wag lang malaki guys dahil kayang-kaya ng tire sealant. So dito banda sa gilid guys, kung mapapansin ninyo dito sa bandang gilid is may mga nagpopogihang bata. Ayan, so guys, ito sila. Ayan, si kuya, mukhang mahihain pa talaga si kuya, oh. Maliban dito kay Pogi, oh. You know, ang ganda ng ngiti ni Pogi. Grabe naman si Pogi. Ayan, so almost done na guys, almost done na. Pinaikot-ikot na lang ni Idol para mai-spread yung kanyang tire sealant sa loob. So yun na nga guys, it's already done. <laughs> It's already done. Bahala na kayo. <laughs> At napansin ko pa dito sa mismong ating gulong na nabili is sobrang tigas niya talaga guys, kahit wala pa siyang hangin.
So yun na nga mga kapigyon rider, no? So tapos na natin ipa uh, kabit yung gulong sa ating mags, no? So magagamit na natin itong mags na to at mapapalitan na natin yung mags natin doon sa harap, no? Dahil hindi sila terno ng kulay. Ito is blue, doon naman sa harap is pula. Eh, so maraming maraming salamat kila Idol. Idol, Salamat ah. Yun oh. So, salamat Pogi. <laughs> Ngiti ni Idol oh. Ang ganda ng ngiti ni Idol oh. Boss, maraming salamat.
Thank you, thank you, thank you.
Ayan, so muli Idol. No, so dito lang po yan sa may bandang San Jose, no. Ah, si ano? C K C? C K C uh, Motor Parts and Accessories guys. Dito lang yan sa may unan ulit ng Angelas and then bago mag um, tawag na to, Note Lodge. Ayan. So maraming maraming salamat kay boss and then sa kanya mga trabahador, no. So yun lang guys, hanggang dito lang muna yung ating video, no. So big big shout out kila Idol na customer. Ayan. Ayan. So yun na nga guys, uh, muli Pigeon Rider T V.